Guys! Good morning sa inyong lahat. Dahil umulan kagabi, marami tayong magagawa today. Hindi ako magdidilig. Libre na ang pagdilig ko. Pasensya na kayo guys kung paulit-ulit yung mga videos ko. Pero gandang-ganda talaga ako dito sa mga sunflower ko. O, tingnan nyo naman. Katamtaman lang yung laki nitong sunflower na ito. Oh, ang ganda oh. Iba-iba ang color. Oh, ito. Ganda. Ito din. Oh, iba yung kulay. Nakakatuwa. Tapos ang dami pang magiging buko dito. Oh, ganda ng color. Oh, ito siguro dark ito. Ang ganda oh. Wow, ang dami ng bulaklak. Nakakatuwa. Ganda. Tingnan naman natin itong aking mga tanim na beefsteak tomatoes. Ayan oh, nabuo na siya. Ang dami ng bunga sa isang puno. Ayan oh. Nakakatuwa. Tiyaga-tiyaga lang guys sa pagtatanim. Tingnan ninyo. Malapit na makakapitas na ako ng bunga. Excited na ako. Ang ganda ng ulan kagabi guys. Kaya masayang masaya yung mga plants ko today. Ayan. Oh. Lahat may bulaklak na. Nagmamaganda sila oh. Hmm. Ayan yung mga Black Beauty eggplants. Magaganda na din. Ito yung mga pahabol ko na pakwan na Sweet sixteen. Nalagay ko sa isang pilapil. Abot pa siguro yan. Tapos pwede na rin ilipat itong mga kalabasa. Ilipat ko na din yung mga kalabasa. At umulan ngayon. Malalaki na yung dahon, no? Pwede na siya. Tapos tingnan ninyo, dito ako natutuwa sa mga kamatis ko. Ang tataba talaga. Ito yung twenty pieces, oh. Pare-pareho yung laki. Tapos ang dami ding bunga. Oh. Parang isang variety din to ng beefsteak tomatoes. Malalaki din. Kaya lang, hindi ko kasi maintindihan yung salita. Parang French siya o German. Hindi ko siya maintindihan. Pero yung sa picture, mukhang beefsteak tomatoes din. Isang variety din ng beefsteak tomatoes. Ito, pagkadami-dami ng sanga, oh. Ang ganda, guys. Alis na yung pagod ko kasi may bunga na yung mga pinaghirapan ko. Nakakatuwa.
Gustong gusto nila dito sa field. Oh. Eh, bakit kaya yun medyo matamlay? Merong matamlay yung dulo dito. Oh. Siguro may sumipsip na insekto dyan. Hanapin ko yan. Tanggalin ko na lang siguro. Pero ang gaganda. Lahat pala halos may bunga na. Oh. Nakakatuwa magtanim, guys. Nakaengganyo magtanim pa lang mas madami. Tapos itong mga giant sunflowers ko, may flower buds na din. Tapos itong mga cosmos, pabulaklak na din. Oh, ang lago. Itong pinagkakaabalahan ko araw-araw kaya hindi ako natigil ng bahay. Dito ako sa taniman. Ang laki oh. Nakakatuwa. Nakakawala ng pagod sila. Man guys, yung pinost ko na busitaw dati. Ito, naakyat na siya. Lapit na itong mamunga. Tataba ng ano niya, dahon. Tapos, ito direct sa ground ko tinanim. Pipino. Oh, medyo maliit yan, pero yung mga kasamahan niya malalaki. Direct yan sa ground. Ito naman, nilagay ko muna, pinatubo ko sa seedling bags. Ayan, magaganda na din. Gawin ko na guys, magtatanggal na ako ng mga unang bunga ng pakwan. See you next time on my videos.